Hello, kamusta kayo, mga bata? Sa araw na to, pag-aaralan natin ang tungkol sa panghalip panao. Ano nga ba ang panghalip panao? Ay panghalili o pamalit sa pangalan ng tao. Awit muna tayo. Ako, ako, ako isang komunidad. Ako, ako, ako isang komunidad. Ako, ako, ako isang komunidad. Ako isang komunidad. La, la, la. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ikaw, ikaw isang komunidad. Ikaw, ikaw, ikaw isang komunidad. Ikaw, ikaw, ikaw isang komunidad. Ikaw isang komunidad. La, la, la. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo isang komunidad. La, la, la. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Anong mga salita ang nagamit na panghalili sa pangalan ng tao? Tumutukoy sa ating sariling ako. Ikaw, tayo. Ang tawag sa kanila ay mga panghalip panao. Panghalip panao, panghalili sa pangalan ng tao. Ako, ikaw, tayo. Ako ay may alagang aso. Ang panghalip panao na aking ginamit na tumutukoy sa aking sarili ay ako. Ikaw ay aking kaibigan. Ang panghalip na ginamit natin ay ikaw. Ang ikaw ay tumutukoy sa taong kausap. Tayo. Tayo ay maglilinis ng bahay. Ito ay tumutukoy sa taong nagsasalita at mga kasama. Ito ang mga halimbawa ng panghalip panao. Ako, ikaw, tayo.
Ang ako, ikaw, tayo ay ilan sa mga halimbawa ng panghalip panao. Magbibigay ako ng maikling pagsusulit para sa ating aralin ngayong araw. Panuto, isulat sa patlang ang ako, ikaw, tayo upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Una, si Rosa, ako at ikaw ang kasama sa pangkat Masipag. Pangalawa, Noel ang pangalan ko. Blank ay 10 taong gulang na. Pangatlo, si Ana ay magaling kumanta. Blank ang palaging kasali sa paligsahan sa pagkanta. Pang-apat, ikaw, si Lara at ako ang kasama ni Nanay mamalengke mamaya. Blank ay magdadala ng lalagyan ng mga bibilhin. Panglima, Noel ang pangalan ng aming guro. Blank ay magaling magturo. Sagutan na natin, mga bata. Sa unang bilang, si Rosa, ako at ikaw ang kasama sa pangkat Masipag. Ang panghalip na dapat natin gamitin ay tayo. Pangalawa, Noel ang pangalan ko. Blank ay 10 taong gulang. Ang tamang sagot ay ako. Pangatlo, si Ana ay magaling kumanta. Blank ang palaging kasali sa paligsahan sa pagkanta. Ang tamang sagot ay siya. Pang-apat, ikaw, si Lara at ako ang kasama ni Nanay mamalengke mamaya. Blank ay magdadala ng lalagyan ng mga bibilhin. Ang panghalip na dapat gamitin ay tayo. Panglima, Noel ang pangalan ng aming guro. Blank ay magaling magturo. Ang panghalip na gagamitin natin ay siya. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Ako si Ginang Albar, nagsasabing kapag pinag-aralan ay matututuhan. Hanggang sa muli, paalam!